Ang kuryente. Kinuryente po yung ano, fishpond ko dito. Huli ka, boy. Dako, ano? Yan, mga tropa, nakahuli naman po. African hito. Ayan. Malaki. May-ada pa tiyo dyan, luyo. Glabog na la. Saka. Luyo. Dako na, no? Wala, nangwakusog dito, Tiyo Jun. Mangusog na ito. Labog. Si, tapon mo doon. Ayan, mga tropa. Bali, tatlo na po. Tatlo na po ang huli namin, no? Malalaki. Ayan. Ito yung mga tropa, nakahuli naman po kami. African hito, bali pangwalo na po ito. Yan la, tiyo, ha? Ang laki, ihagis mo. Sige, labog. Yan. Makakawala. Ubusin natin sila dahil magpapalit tayo ng ano, alagaan. <laughs> Alukso. Pira ka kilo, Tiyo Jun? Budo, kay dako nga haw.
Sobra kilo.
Sobra kilo, no? Dako.
Sa amin, gidako, ira.
Oo.
May na segunda.
Ay, durdako. Hain pa durdako nga da.
Ito man. Man, nakulob.
Ayan, mga tropa. Yan po ang huli namin.
Ano itong gidako yan? Ito, segunda. Man.
Dako, di.
Wadi na. Sim na pala.
Man, man, dagko.
Ito na. Nakagat para ba ini?
Nakagat, diri ito nakagat. Kikiluhin na po namin. May ano kami dito, may kiluhan, no?
Magbibinta si Tio John para pambili ng bigas.
Bigas na ng ulam. Yay.
<laughs> Pambili ng ulam. Kusog magkusog. Pira ka kilo? Unan 1/4 gyud pa, no? Puro dagko. 1/4 pa sobra daw ito.
Ito, kilo.
Aw, ito, nasakto. Ibulag, doy. Garayo la.
Tuga na la, no?
Aram ka na magtuhog. Bali, tag-una an 1/4. Ano? Tadi usa ka kilo. Tuhaga, doy, kay ikat pagsudoy, doy.
Isudoy na ito. Sige. Yan, yan, yan. Sige, butang, butang. Ito.
Ligyan na, idoy. 200 na it kilo, ha. Siring nga, 200 iton kilo. Tag sobra kilo iton.
Sige.
Balik, adi pa didi. Sige nga, tag-una 1/4 iton kilo. Awit kuan. Timbang.